Good morning mga ka-M S. So today maaga tayo kasi <laughs> maaga yung pupuntahan naming uh, um, hindi naman food bank. Parang kasi kukuha tayo ng ano, ng school supplies, libreng school supplies dito sa, ewan ko, sim, hindi ko alam kung simbahan siya or ano. Tingnan natin mamaya. Napuntahan na namin yun ni Ian. Doon ko siya unang dinala. Yung nakakuha kami ng mga diaper, sanitary napkin at saka mga pagkain. So, iniintay ko lang si Ian na lumabas dito sa gate. And papunta na kami doon para pumila. Sana maaga kami today. Hindi ko sure kung anong oras pero mga ganitong oras yung nagpipilahan eh. Pero let's see kung pagdating natin doon may mga tao na. Let's go! Ang aga ni Mother mag-jogging. Buti pa siya. So, andito na yata si Ian. Ang mga matatanda dito, kahit mga may edad na talaga, malalakas pa rin talaga kasi talagang yung iba, naglalaan ng oras sa sarili para maglakad-lakad, mag-jogging, o kaya dyan, dyan, dun sa Sprout, mag-grocery sila, lalakad sila pabalik. Ang sipag nila maglakad. So, nandito na kami sa sasakyan para pumunta dun sa Berkshire. And sana tama yung oras namin dahil basta ganitong oras yun eh. So, maigi na rin na maaga kami dun dahil palagay ko maraming ano, maraming pipila kasi nga kukuha ng mga school supplies yung mga parents. Minsan sinasama nila yung mga anak nila kasi syempre wala rin naman magbabantay sa bahay nila at mag-aalaga. Kaya sinasama na nila. Pero dahil tulog pa yung dalawang bata, hindi na namin sila sinama tsaka masyado pang maaga. So, tingnan natin. Dahil marami pa rin naman kaming pagkain, medyo magpapahinga muna tayo sa ano, sa ubusin natin, punong-puno na yung, punong-puno yung fridge, yung freezer, yung pantry. Kaya pwede na muna tayong magpahinga sa pagkuha ng mga ano, kasi usually naman gulay talaga yung malakas kami, tsaka yun yung madaling malanta, kaya yun yung mas ano kong nire-replenish. So kapag kaalam kong mga gulay, Trader Joe, uh, ito Whole Foods to eh, Whole Foods tong pinamimigay nila, pero sana ganun ulit. So dagdagan lang natin.
In one thousand feet, turn left onto Walnut Grove Road.
Dadagdagan lang natin yung mga gulay natin. So, let's see. So, yun mga guys, makwento ko lang. So, dahil Friday ngayon, um, end of the week, nakakapagod. Lalo kapag full-time na, like on starting on Monday, full-time na ako sa warehouse. Nakakapagod na rin yung, kasi napapansin ko kahapon sa mga kasamahan ko, ang babagal na nilang kumilos kasi the whole week silang, syempre, lakad na lakad sa buong warehouse, pipick up ng mga mga orders, tapos isasakay sa conveyor. So, for five days in eight hours, ginagawa mo yun. Iniikot mo yung buong warehouse na parang tatlo o limang beses na kasing laki ng Araneta Coliseum sa laki.
Kaya, ewan ko, ako okay lang sa akin kasi gusto ko yun dahil parang nag-e-exercise ka na rin, lakad ka ng lakad. So, yun, nakakapagod din kasi nga walang upuan, hindi ka pwedeng umupo, uupo ka lang fifteen minutes break and then lunch break forty-five minutes, yun lang yung upo mo and then uwi, ganon. So, yung thirty minutes drive ko, yun na yung upo ko, pahinga, then drive pa uwi. So, ganun siya. Kaya, ano, okay naman. Pagka nagamay mo na yung trabaho, mabilis ka na kasi may parang may ano, mabilis sila mag-promote kapag ka yung malakas kang ano, mag, ano yun, parang marami kang s- ano, order na nasisettle for like a day pag malakas.
Hindi pwedeng pwede nga pala ako dun, ano ba?
Kaya nga, kaya nga sabi ko nga mag-apply ka kasi sa, alam mo naman sa barko tayo, bilisan ng kilos tsaka kailangan matapos na matapos na matapos. So parang sulit yung pagod mo, yung kahit, di ba merong iba na, eh, hindi ako magmamadali kasi ganun din naman yung bayad. Doon kasi pagka yung mabilis kang makatapos ng mga orders at marami kang na naaano, nasisettle na order, nagkakaroon ng ano, yung binibigyan ka ng reward, meron kang parang may ranking doon, may andun yung pangalan mo, tapos o-offeran, mag-o-offer sila ng position na, oh, gusto mo ng ganitong position kasi qualified ka naman kasi mabilis kang ano, ganon.
In a quarter mile, turn right onto North Goodland Street.
Like halimbawa, team leader, although ang team leader doon konti lang, kumbaga konti kumpara sa mga order picker or order packer. Pero at least nag-o-offer sila ng something else sa'yo na hindi ka ma-stagnant doon sa ano, sa position mo.
At the light, turn right onto North Goodland Street.
Kasi nga kapag masipag ka, binibigyan nila ng ano, ng chance, mga ganon. So yun, malapit na yata kami. Hindi ko alam kung nasa na ba kami.
Continue on North Goodland.
Ito yung, so ito yung isang parang, ano ba to, east side ng lugar namin. So, mapapansin mo talaga yung paligid nung lugar namin yun sa White Station, sa Perkins Road.
Maganda.
Ang ganda talaga ng ano, ang ganda talaga ng lugar, ang ganda ng mga lugar. Kasi hindi naman sa pag-aano.
In one thousand feet, turn right onto North Graham Street.
Pag mapunta ka sa mga ano, yung downtown talaga, yung ano, di ko ano kung anong lugar yung, ano ba yung lugar dad, yung sa downtown na talagang grabe, talagang
Hindi pa natin na
naka, ang ano, yung basta.
Turn right onto North Graham Street.
Kaya hindi mo masasabing pangit din sa ano, 'di ba sabi nila, ay kasi probinsya, Memphis, Tennessee, gano'n. In fairness sa Tennessee ha, maganda, may may side talaga na magaganda. Tsaka dito kasi ano eh,
Continue on North Graham Street for one and a half miles.
ang mga tao hindi lang puro gano'n, gano'n. Alam niyo yung mga gano'n, puro gano'n. Yung basta yung pagdating sa mga race, mga gano'n. Like halimbawa, ah, sa ganyan ba, puro, puro Asian naman dun, oh, puro African American. Dito talaga hati ang ano, hati ang puti sa dikolor, parang gano'n. Kaya ano, maganda, maganda siya. And uh, Yan, madaling i-drive, malapit sa, malapit ang isa't isa, madaling puntahan ng isa't isa. Kaya minsan kami nila Sharon, pag gusto namin magkita-kita, pupunta sila sa bahay, madali lang, ganon. Kasi hindi nga sobrang laki. Yan, ganyan siya. Ayan, malapit na kami, guys. Malapit lang to sa amin. Okay, see you in a while. So, ayun nga guys, makwento ko lang. Kaya, I mean, baka naman sabihin nyo masyado kong inaano ang Memphis, Memphis, Tennessee dahil dito kami nakatira. Kasi, na, na, na-drive kasi namin yung Arizona. Although, hindi naman Arizona, New Mexico, Arkansas, Kansas. Yun, yun lang ba yun, Dad? Ano pa?
Oklahoma, New Mexico.
Oklahoma, New Mexico, yon. So, nadaanan namin yung mga lugar na yun. Although, hindi naman kami, kumbaga, hindi naman namin napasok yung bawat state na yun. Pero, nadada-, nadaanan din naman namin. Tapos, nag, nag-hotel din naman kami sa, oh, what happened?
Ay, ay, ay.
Ano to?
Ah, nag-ano, siraan siguro siya.
Shucks. Dapat dito ka na lang, Dad, oh.
Dahil kasi parang ano siya eh.
Oh my.
Nag, nagbi-blink eh.
Hindi siya nag-i-start. Ay, hindi gumagalaw yung ano. So, yun. Ah, liliko ka ba sa kanan?
Hmm.
Um, tawag doon?
Actually, may daan din yung pag ano, paikot.
So, yun nga, nakadaan kami sa mga yun. Ah, da-, anong pinakamaganda, Dad, mong para sa yung state na nadaanan natin?
<clears throat> Mm, yung ano, Arkansas. Yung kasi mapuno siya eh.
Yun.
Maganda, maganda yung view.
Oo, maganda nga siya. Ah, maganda sa Arkansas. Very ano, ah, ma-forest, mapuno, ve- greenery, may lake, may puno-puno, bundok, ganon.
May lake, may lake.
Ma Oo.
Hindi siya katulad ng Arizona na
Arizona naman puro bato, puro ano, yung talagang masasabi mong kapag summer, ay naku grabe, sobrang init, parang ganon ang feels.
tsaka New Mexico.
Ah, New Mexico, well, compared to New Mexico and Arizona, mas mas bet namin ang Arizona. Mas mas syudad. Siyempre, New Mexico, what do you expect? Parang ano. So, pero okay, okay naman, hindi ko hindi naman namin masasabing sobrang pangit. Kumbaga pag kumbaga pagkukumparahin. Pero yun nga, ito talaga, kahit sino, saan nga ba yung lugar na sinabihan tayong may, ah, yung police sinabi sa atin na Memphis is re, is very different, parang gano'n, di ba?
Na, ah, sa Arkansas.
Yun sa Arkansas na ibang-iba daw ang Memphis, which is totoo kasi pagpasok namin dito talagang nawindang kami. Ang bilis ng, ang bilis ng mga sasakyan, matao, maraming ano, maraming nangyayari, mga ganun.
Ayan oh, tamo, ang gagan-, ang ganda. Ang ganda ng mga community dito, dito, dito.
Ganda, no? Yung kahit maglakad ka lang eh.
Oh. Ayan oh. Yan. Mga minsan nga ida-drive namin kayo sa ano, yung sinasabi naming, wow, yaman nila, oh, nagpaparenovate ng bahay.
Ganda, oh.
Ma-drive namin kayo somewhere in downtown para magets nyo kung ano yung mga ibig namin sabihin. Pero na nabigyan na namin kayo ng glimpse ng itsura ng downtown noong nag, uh, ano kami, noong mga unang araw namin dito kasi doon nga kami nag-hotel. So, magkaka-idea kayo. And nung nag-drive kami papasok dito sa Memphis talagang, ay grabe. So, ayan, ang mga bahay-bahay, ang lalaki.
In a quarter mile, turn right onto Macon Road.
Yan. Ay, oo nga pala, Macon nga yun, Macon Road.
Ito, papunta na sa ano natin, hotel, di ba?
Oo. Oo, dire-diretso yan. Yan, pag dinire-diretso mo yung highway na yan, papunta yan ng ano, downtown. Ayan. Mara- maraming daan. Pwede ring lumabas dun sa may amin, malapit papuntang downtown, pur, pe, downtown, pero ano, freeway, freeway na yung dadaanan.
At the light, turn right onto Macon Road, then turn left onto North Graham Street.
Ayan na naman dati yung ano, yung yard, yung anong tawag dyan, yung si, ano, yard sale.
Kaya,
So, ayan. Ayan, malapit na kami. So, we'll get back to you in a while pag nandun na kami.
At the light, turn left onto North Graham Street.
And let's see what they have. Uy, naka-stop. Ano ba? Ganito guys, ang sinasabi namin, yung pagka yung ang community eh, alam nyo na. So, ito siya. So, malapit na kami. Pagkaliko lang, doon na yon. And dito, dito sa amin, maraming release ng tren.
Turn right onto Berkshire Avenue, then your destination will be on the left.
Minsan nalilate kami dahil sa mga tren pag ano.
oh, kita mo? Ayan, may nakaparada na.
Oh, ayan, may nakapila na. Sila ulit. Ayan na
Pero kaunti
Your
yung
lang.
destination is on the left.
may mga nakapila na. So, mabuti na rin nauna kami. Ayan. May pila na. So, sila, sila, sila pa rin.
Parada ulit.
Buti pa sila laging may upuan.
Pwede kaya dito ulit?
Oo. So, guys, andito na tayo. Ito yung pila. Andito na sila. Sila yung laging maaga dito, yung mga Mexican. Ito na ang ating bus.
Ay, hindi na.
So, ang daming school supplies. Ayan. Ito yung pinunta namin dito eh. Yung mga school supplies para kay Kobe at kay Elon. Okay, so our favorite part, let's do a hauling. Ito yung mga nakuha namin. So, syempre, ang pinunta namin dito, school supplies. Ayan. Diaper. Dalawang set yan. Yung isa na kay Ian. And then, school supplies pa rin. Salad. Pambaon ni Kobe. Burger patty. Ah, pasta. Harina para sa Gusto ko mag-banana muffin, banana bread. Tsaka ito, apat nito para kay Elon. Tsaka ito, uh, ready to eat na oats. At tsaka ito, creamy ranch. So, kunin ko daw yung isa pa. May isa pa dong bag. Teka lang. Iyan, pu- puro salad ang kinuha. So, may, ah, ito.
Puro pang aso.
Marami pang aso. Pero okay din yung nakuha ko dun sa pusa eh.
Ayun.
So, ito, ituloy natin yung, yung hauling natin kanina. So, ito pa yung kay Ian. Nag, <laughs> ang dami na naman niya kinuha mga oats. Tsaka, ano to?
Yung ganito parang ganito.
Oh, may seasoning! Nice!
Pinagkukuha ng mga ano.
Buti may nakuha ka nito. Di ko to nakita.
Ano ka? Yan, <laughs> kinuha ko talaga yan.
Saan mo nakuha yun?
Sabi ko, tatlo na lang.
Ayan, oh. Ay, buti. Ay, ang dami. Bakit puro ano?
Hindi, magkaiba yan.
Hindi. Ay, pareho, oh. Papalitan mo.
Hindi, may isa pa. May magkaiba yan.
Oh, kumuha ka rin ng sausage.
Oo.
Oh, may sausage na, may ano, may Daddy, puro pare-pareho lang kinuha mo.
Ito salad, dami.
Papalitan mo to nung ano, nung creamy ranch. So, hinahanap namin yung isang flavor nung ano, dressing. Kasi puro sour cream yung kinuha niya. Eh, gusto ko yung French dip. So, ang dami niya kinuha.
Ito oh.
Buti nakakuha ka nung ham. Sabi nila isa-isa lang daw. Ayan, masarap yan.
Iba to.
Isa lang yan?
Dalawa kinuha ko nito, tas ito isa.
Mozzarella. Ah, sana ano.
Kasi, sabi ko parang iba to ah. Smoothie cream.
Ano yan? Ch- cheese.
Oh.
Ano? Ayan, may wipes pa ulit.
Mm.
So, dalawang wipes, dalawang diaper.
Mm.
Tapos, ito pa.
Salad. Kinakuha ko na kinakuha ng salad eh.
Salad. Salad. Ay, ito yung gusto ko, be.
Eh, syempre. Sabi ko kumuha, sinabi niya, kuha ka daw.
Ay, saan ba? Hindi ko naman makita doon.
Ito, ang kinuha ko agad. Sabi ko, ba, maganda to, seasoning.
Ito, maganda.
Pang ano, sa mga ano.
Ano to eh? Ano siya? Yung less, ano, inflammation. Para siyang, ayan.
Dapat pala, dinamihan ko. Sabi niya, gusto mo pa ba? Eh, ang bigat na nung isa ko. Hindi ko na
So, ayan. So, isa lang yung ganito natin.
na isa. Ay, okay lang.
Oo, creamy ranch dip.
Isa nito, dalawa nung... Ah, may isa ka rin nun. So, tatlo yung ganyan.
French onion. Yan.
Hindi ka kumuha nito?
Hindi ako gusto yan eh.
Oh, masarap to ah.
Pero Whole Foods yan.
Oo. Ano yan? Healthy ano yan? O, tara. At ikaw'y may pasok ka pa.
O, tara na. So, marami na to. Okay na to. For today's video. Okay, mga ka-eme. So, uuwi na tayo kasi may pasok, may work pa ulit ako. So, okay na yan. Patay na naman yung fridge natin. Napakasikip na naman.
Wala na sila masyado maku...
Magpapaalam lang ako kila Dale. So, itong mga apartment na yan, dyan, mga halos Mexican yung nakatira. Nauuna sila dyan sa pila. Sila yung nauuna. Kasi ang aga namin dito, pero pang twelve pa rin ako. Pero okay pa rin. Maganda pa rin yung mga nakuha namin. Marami pa rin.
Kaya, ganun siya. So, uwian na tayo mga ka-eme. Ayun na, mara- masakto na to para mabuhay kami na isang linggo. Ang dami na naman naming salad kasi nga ngayon medyo wala na akong time magluto. Kaya salad-salad na lang muna, tas konting bake-bake, i-bake lang, pasok lang nila sa oven yung mga kung anong pwede nilang i-oven doon kasi usually no mga karne marinated na. So, papasok lang nila sa oven or sa air fryer kapag ka busy ako or nasa work ako. And then, nakakuha na rin ng school supplies yung dalawa. Kaya okay na kami. Tapos dalawang set ng diaper, wipes. So wala na naman kaming bibilhin. Kaya absuelto na naman ang ating budget at gastusin.
Head west on Berkshire Avenue toward North Graham Street, then turn left onto North Graham Street.
So, yun lang. Ganun lang mga kaeme. Gawa-gawa lang ng paraan na paraan na legal para mabuhay at mag-survive, makatipid.
Turn left onto North Graham Street. Continue on North Graham Street for one mile.
Dahil malaking bagay yung ano, malaking bagay ito kasi hindi gumagalaw yung budget namin sa pagkain at saka sa sa mga gamit, especially yun kay Elon. Kasi dati, pagdating namin dito, so naubos na yung baon namin diaper galing Pilipinas, magkano rin yung diaper na binili ko? Although marami yon, uh, parang nasa sixty plus, almost seventy ata. Nasa thirty-four or thirty-six dollars. So imagine that. Although matagal din namang magamit, pero eto libre, kaya less gastos. Tapos ngayon nagugustuhan ni Elon yung mga nasa pack na gatas or chocolate milk. So, okay din. Yung last time na nakuha ko, Pediasure, magkano yon sa Walgreens? Eh, fifteen dollars. Doon sa isang food bank, nakukuha ko lang siya ng libre. Although, hindi naman ganun karami kasi yung fifteen dollars naman is anim na bottles. Kaya, yun doon naman, apat lang yung nakukuha ko. Parang ganun. Kasi may count, hindi ka pwedeng kumuha ng masyadong marami. And then, salad. Meron tayong salad from Sprout and Whole Foods. So, libre din lang naman, kaya okay din. So, yun. Sulit na naman ang ating pagpila at ang ating ano, lakad. Kaya, yan yung lagi namin napupuntahan kasi nga, okay siya. Maganda yung mga nabibigay. So, social yung mga donors, kaya maganda yung ano, ayuda. So, that's all folks. Have a good day mga ka-M S. Till my next vlog. Bye! Dito sa pinupuntahan namin sa Berkshire, yung bus na yan, ang mga kasama namin dyan, kami-kami din lang.
Kami kami.
Tapos hindi, magkakakilala na kami.
Kila, magkakakilala na.
So hindi rin, parang yun, isang pisa lang kami doon. Tapos kami lang yung parang mala-, pinakamalayo doon. Although ilang minutes lang ba tayo? Fi-, mga twelve, thirteen minutes away sa apartment namin.
thirteen?
And then mga Mexican, kasi nga doon lang sa apartment na yon, within that apartment, yung mga kumukuha ng ano doon, supplies.
In a quarter mile, turn right onto Macon Road.
Kaya ano, kaya kumbaga, hindi nagkakaubusan, hindi naglalamangan, kasi nga lahat naman na, nabibigyan. So like sila Mexican. So may mga pagkain sila na hindi nila gusto doon, na kami naman gusto namin. Kaya na, kumbaga, even lang yung ano, yung distribution na nakukuha. So yun. Ah, Marami ulit tayong mauuwi at uh, baka dagdagan na lang namin ng konti yung mga gamit ng mga bata kung ano yung kulang.
At the light, turn right onto Macon Road, then turn left onto North Graham Street.
Kaya okay siya. See you next time till my next vlog. Stay safe mga ka-eme and have a good day.
At the light, turn left onto North Graham Street.
Bye! Ayan, nasiraan siya sa gitna mga ka-eme. Kawawa naman. So, ang daming ganap dito. Simbahan kasi. So, may mga ano, ayan, itutulak nila dahil nakaharang siya sa pinakagitna. My God. So, walang makadaan dahil nasa gitna siya. Kaya, tulak na, tutulak. So, ayan, simbahan din.
Continue on North Graham Street for two miles.
Ewan ko, yard sale ba to or ano?
Ah, dami oh.
Or baka yard sale na naman yan.
Sale.
Ay, yard sale yan. So, eto na. Pauwi na tayo. Yung mga yan, apartment din yan, no? Graham Wood Condominiums. Yan, mga apartment. Tapos,
Ganda dito oh.
ito yung ano.
'Di ba oh, meron pa silang ano doon, ah, pwede mag-basket.
Ayan. So, pag nakalagpas ka na dun sa, dun sa pinanggalingan natin, itong community na to, maayos na lahat. Maganda na yung, ano, yung paligid. Yan. So, ayan siya.
Kaya itong sasakyan natin kailangan nakaano lang.
Let's go home. At magliligo pa ako, magluluto ng lunch nila, and then pasok ng twelve. So, buti na lang tatawid lang ako sa tapat.
Kailangan lalakad lang.
Doon na yung work ko. twelve to five lang naman yon. Apat na oras. Ay, limang oras pala. So, ayan, meron din ditong yard sale. Ang dami nagya-yard sale dito. Ayan. Yard sale. So, ito school. Ano nga bang school to? Etong mga sa paligid dito, na ano ko yan, na search ko lahat halos yung mga school dito. So, yung nalagpasan natin yung ano eh, Kingsbury High School. Buti na lang hindi ko siya ki-, inano, kinonsider. Kasi nga hindi pala ano, pala, hindi pala ganun ka ano. Although, nakita naman sa rating na parang two point two over ten lang yung rating niya. So, X na agad yon. So, yan, ganyan. Yan, daddy, parang ganyan yung dinadaanan ko papasok sa work.
Ah, eh di madali lang.
Ganyang highway. Oo, tapos yung pa-, pa-, padulo na papasok na ng Mississippi, medyo ano na, puro puno na lang, konti na lang yung mga establishments.
Ah,
So, nandito tayo sa Summer Avenue. Ayan, pag dinire-diretso mo yan, tumbok mo yan, ano, makakalabas ka ng ano, ng downtown sa gitna ng Memphis. Pero mo, ano, lalabas ka pa rin ata ng freeway.
On Walnut Grove Road for one mile.
So, five minutes away tayo sa embassy apartment sa bahay namin.
Uy!
Uy, ayan na nga ba ang sinasabi hindi makapaghintay. Grabe to, oh, mansyon.
forty lang naman. Sunod lang naman ako sa ano.
Oh. Laki ng bahay, oh, bago makapasok. Laki ng entrada ng bahay, eh. Hindi mo pwedeng lakarin, eh. Pagod ka kaagad, eh, paglabas ng gate.
Pagod.
Laki ng mga lupa, oh. So, ganyan dito, oh. Mga kala mo, mga palasyo ang bahay, eh. Oh, ang lalaki. Mm. Siguro, I don't know, siguro dahil mura talaga dito, no, Dad?
Ba?
Yung ano, pero sa California may mga ganyan din naman, eh. Kaso talagang sobrang yayaman, mga Bever-, sa Beverly nakatira, Beverly Hills. Yan. So, dire-diretsuhin na lang natin yung Perkins Road. Street na namin yan.
Continue for three quarters of a mile.
So, malapit na kami. Yan, ito yung Perkins Road. Ito yung street ng ano namin, apartment namin. So, ayan, no, tingnan nyo yung ano, ganyan naman ang mga bahay dito sa malapit sa amin. Yan ang community. Yan, ganyan siya. Napakita ko na yan doon sa mga una kong vlog. Sa mga bago pa lang dito sa channel ko. So, yan ang storya ng aming ano, family vlog. So, ito yung sinasabi naming community ng apartment namin. Uulitin ko, ah, syempre, sa pagpili ng apartment, depende sa mga kino-consider nyo. Like kami, ang kinonsider namin talaga is magandang school para sa anak namin. And syempre, yung safe. Safe na lugar. Kaya napadpad kami dito. And syempre, sa tulong ni Kuya. Dahil hindi rin naman namin kaya tong simulan kung hindi dahil sa kanya. Dahil nagsimula rin naman kami dito sa wala. Kaya malaking bagay na may support system tayo pag nagmamigrate ng isang lugar. Kasi especially kapag ka mga ganitong first world country, lahat talaga, pag i-convert mo sa pera natin, lahat mahal, walang mura. At uh, kumbaga yung baon na pera namin is parang barya lang dito. Kaya talagang hindi ganun kalayo ang mararating.
In one thousand feet, turn right.
So malaking bagay na may tumutulong sa atin para makabangon at makapagsimula. So ayan, lapit na tayo sa apartment namin. Actually apartment din yan, pero puro villas naman dyan. Mga villa type na bahay. Sa amin kasi condo type building. Yan, yung Perkins Garden. So ganyan siya. Ito yung sa amin, building. Yan. And then, ito yung sa school naman ng anak ko.
Turn right, then turn left.
Yan. Paulit-ulit lang ako kasi this is for the benefits of our new, new, ano, new member of our community dito sa ating Pudang Diary. Kaya welcome to, to Pudang Diary, mga ka-eme, sa mga nag-subscribe at mga magsasubscribe at nag-subscribe.
Your destination is on the right.
Thank you so much. So, andito na tayo. Ito yung